Itong ating T V mga idol ano, at saka ating mixer. So idol, T V to mixer, kapag mag-video okay, saan pwede i-connect? So shoutout sa iyo idol. So ang ating T V idol ay mayroon itong three point five output. Itong ating connection idol ano, katulad nito, ayan, earphone output, yung may logo ng earphone ano. So pag ganyan yung ating T V mga idol, madali lang ang connection natin dyan. Na sinasabi natin na T R S ano, na three point five na dalawang itim katulad nito. So ito ang gagamitin natin dito para makakuha tayo ng audio ng ating T V ano. So ito, uh, dual six point three five, pag nag-input tayo dito sa ating mono left or mono right. Pero pag isa lang ang gagamitin natin dito, dito tayo mag-input sa channel one to five dahil stereo output na rin yung ating connection dyan. Ngayon idol, mag-output tayo dito ng ating three point five ano, ayan. So kung nasaan ang logo natin, nandito sa, sa taas yung kanyang three point five output. Itong ating six point three five ano, na dual, dito natin muna i-input sa ating six and seven or mono left or mono right para sa ating input. So mono ito idol, kaya kailangan dito dalawa yung ating input para sa output ng ating left and right channel din. So sa output ng ating mixer idol, ito lang gagamitin natin na connector. Ayan, dual six point three five to dual R C A ano. So gagamit tayo dito ng amplifier. So single amplifier ang gagamitin natin dito. Itong dual R C A sa input ng ating amplifier. So input tayo dito idol sa ating R C A input ano. So naka-selector A yung ating amplifier. So dito mga idol ano, naka mono left at saka mono right tayo dito, dito sa ating six and seven input ano. So naka-play yung ating ayan T V. So three point five ang output natin dyan idol, napunta rito sa ating mixer. So dito idol ano, saglitin lang natin ang ating sound check kasi gabi na. At uh, ipaparinig lang natin na mayroong output ito o music yung ating connection. Yan sa idol ano, naka mono left at saka mono right tayo. So sinaglit lang natin ang music natin ano. So pag mahina yung ating volume mga idol, uh, normal lang talaga yan na hindi umiilaw yung ating light indicator. So gabi na kasi idol, kaya hindi tayo pwede magpalakas ng volume ano. So dito idol ano, kung halimbawa uh, hindi tayo gagamit dito sa mono left at saka mono right, so isa lang connection na gagamitin natin dito ano. Ito. So ipapakita lang din natin dito na pwede tayo gumamit dito ng ating uh, signal. So, so ito channel five ano, ayan. So itabi na lang natin yung isa. So volume lang tayo dito sa main volume at saka mag-volume tayo dito sa ating channel five dahil yung ating source nandito na sa ating channel five.
So ayan siya idol, ano, pwede dito sa channel one, two, five. So line input lang tayo dito. Ganun lang din ang labas nito sa ating uh, channel five na connection. So pag dito tayo nag-input idol, line input sa ating channel one to five ay naka-stereo output po yan. So pag dito tayo naka-input sa mono left at saka mono right, so ang six ay para sa uh, left channel lang at saka mono right para sa right channel lang. So kailangan dalawa ang input natin dito dahil naka mono input tayo. So dito idol, ayan yung ating amplifier. So isang speaker lang ginamit natin dyan. Tapos yung T V natin, ayan. So naka-play siya, no? Tapos ito yung ating uh, mixer.